Ulitin ko, sa dulo kung sino man ang may kumpiyansa ng 13. Hindi na para sa akin na ikwento yung proseso sa puntong ito dahil gusto na namin umabante mula dito. At hindi pa para pag-usapan, diskusyonan, debatihan, at buhusan pa ika nga ng asin anumang sugat na nilikha nito, na ako'y humihingi ng paumanhin sa anumang sugat na maaaring nailikha nito o may nasaktan kaugnay nito. Kaya ayoko magkomentaryo kaugnay sa bagay na yan.
SP, PDEA Leaks investigation ni Senator Bato, ano mangyayari?
Hindi ko alam kung anong sinabi niya o kapasyahan niya. Ang sinabi ko kay Senator Bato, nung ako'y nag-attend ng hearing, kung maalala nyo, ang motu proprio ay limitado sa kapag ka naka-recess ang Kongreso at pagkatapos mag-resume, usually nagpa-file na ng resolusyon. Ang issue naman ay hindi dun sa paksa. Ang issue ay sa procedure. Kaya pinayuhan ko siya, kung gusto mo pang ituloy ito, para wala nang magreklamo, kasi una may nagrereklamo, maghain ka ng resolusyon kaugnay nito. Bakit? Kung isipin ninyo. Dahil kapag ka nag-hearing ka motu proprio, paano halimbawa kung may hazing sa isang institusyon ng militar? Higher education ako, motu proprio sa akin yan. Paano kung hindi pala yun ang pasya ng Committee on Rules na ako ang priority, ako ang unang komiteng didinig niyan? Hindi maaaring iiwan sa kada miyembro, sa isang miyembro lamang ang pagpasya kung ano ang jurisdiction ng komite. Dapat pinagpapasya niyan yung simpleng aksyon na binabasa ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, yung "I move that we refer blah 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 bill to the committee on." Actually, buong plenaryo nagdedesisyon na. Binibigyan tiwala ang pasya at rekomendasyon ng motion ng majority leader. At hindi yun individual na pasya ng iisang miyembro lamang o sino mang chairman. So, hindi ko alam kung anong pasya ni Senator Bato, pero kung may mag-question, madali namang solusyonan yon. Maghahain lamang siya ng resolusyon. At tulad ng ibang resolusyon na wala namang kapigilan yon. Dahil nga, kung babalik tanawan ninyo, tingnan niyo yung rules ng Senado, inimbento ang motu proprio. Dati ang may motu proprio lamang ay Blue Ribbon Committee. Binigyan daan ang motu proprio dahil may mga pagkakataon na may nangyari habang naka-recess ang Senado. At kung Blue Ribbon lamang ang may jurisdiction, paano naman yung ibang komite na may importanteng dapat dinggin? Yun ang rason kung bakit inamyendahan yon. Pero by tradition and practice din, matapos mag-hearing habang recess, nung nag-resume ay naghahain na ng resolusyon.